May patutsada na naman po etong si Mr. Jay Sonza. Ang gusto daw kasi, parang ito yung gusto niya ipakahulugan dito eh, na ang gusto daw kasi na title ng taong bayan at ni Senator Risa Hontiveros sa librong yon ay ganito: ang babaeng walang modo, bastos, walang hiya, manggagamit at plastic. Yon. Pero tama ka, Mr. Jay Sonza. Ito kasi talaga yung bagay na bagay. Katulad ng ginawa ni Sara Duterte, nanggaling sa bibig niya, hindi yan nanggaling sa, wala yung kaugnayan actually dapat yan sa hearing na yan, pero nanggaling sa bibig ni Sara Duterte na pamumulitika yung ginawa niyang librong yon. O idinitalye pa niya na iuuwi ng mga bata yung libro sa bahay, na andun yung pangalan niya at makikita ng mga botanteng magulang yung kanyang pangalan. Bingo! Pamumulitika nga. Galing mismo sa bibig ni Sara Duterte. Ngayon naman, Mr. Jay Sonza, galing mismo sa bibig mo, wala namang sinasabi ang taong bayan o kahit sino man dyan sa Senado kung ano ang dapat na maging title ng librong yan. Pero ang sabi mo dito, ang babaeng walang modo. Tama ka. Ang galing sa bibig ni Mr. Jay Sonza, ang tinutukoy ay si Sara Duterte. Ano to? Gusto nyo parang gumagamit ka ng reverse psychology dito? No! Hindi bagay sa inyo yung mga ganitong reverse psychology. Kunwari, inuunahan nyo. Pero yun ang totoo. Yun kasi ang totoo. Yun yung naiisip nyo dahil yun ang totoo. Ipinapasa nyo lang sa ibang tao. Kasi hindi naman pinararatangan eh si Sara Duterte ng kung ano-ano in the first place dyan sa hearing na yan. Pero inunahan na ng si Tambaloslos na kuno ay pamumulitika yung mga questions na yon. Paano naging pamumulitika? Tas ikaw naman, Jay Sonza, eto ngayon ang gusto mo palang title ng libro ni Sara Duterte. Ang babaeng walang modo, ang babaeng walang or bastos, ang babaeng walang hiya, ang babaeng manggagamit, at ang babaeng plastic. Saktong-sakto to ah. And this, all of this, honestly describes VP Sara Duterte. Hindi nga bagay sa kanya eh. Pero yun nga, bilang paggalang sa Office of the Vice President, dapat pa rin natin gamitan siya ng VP as title eh. Pero hindi talaga po bagay sa kanya. Ayan po ang totoong description ng galing na mismo kay Mr. Jay Sonza. Ganito ang totoong or ang bagay na bagay na description sa isang tambaloslos. Good luck!